Kahibalo ba mo mga Kabisdak na usa sad ni sila nga nakatabang natong mga Pinoy nga makapalit kita. Ug affordable nga mga motorsiklo, pinaagi sa ilang pakig-partnership sa Osaka dakong kumpanya, dinhi sa ato ang nasud mao ang Skygo Marketing Corporation. Siguro nakahibalo na ang uban niyo ni ini Na, usa ni sila nga nag-supply sa mga parts ug accessories sa kumpanyang Skygo. Kumusta mga kabisdak, laing video na usab nga ato ang pagalantawon karon, ato ang tukion ang kasaysayan sa kompanyang Lifan, ugi unsa nila pagsugod og asa kini nagagikan ang maong kumpanya. Pero bag uuna ta magsugod mga kabisdak, mamalihog una ko ninyo sa pagpindot sa subscribe button o bell icon, aron mapahibalo tika kung naakoy bagong video nga i-upload, ug ayaw pud kalimti ang pag-follow sa atong Facebook page. Salamat! Lifan Industry Company Limited, o sa ka-Chinese Motorcycle ug Automobile Manufacturer, na naamahimotang ang ilang headquarters sa Chongqing, China. Ang maong kompanya gipa pa nag sa kanhi politiko sa ilang nasud niya mao si Yen Mingshan, o gisugdan kini atong tuig 1992. Gasugod kini isip o sa ka-motorcycle repair shop lamang, na naay siyam lamang ka mga empleyado. Atong mga panahona ang maong kompanya ginanlan pa kini ob Chongqing Hongda Auto Fittings Research Center. Giosab lamang kini atong tuig 1997, hub nahimo ng Lifan Industry Group. Pag-abot sa tuig 2003, gisudlan nasad nila ang panghimo o mga bases, o pagkasunod tuig sa 2004, ang maong kumpanya nagmalamboon pa diri dirigideklarar sila nga o sa dakong kompanya nga nang gama og mga motorsiklo sa tibok China. Ug sila nahimong ikalimang dakong kumpanya nga Chinese motorcycle maker kaniadtong tuig 2009. Pero atong TWIG 2003, ang Lifan gipalit nila ang kumpanyang Chongqing Special Purpose Use Vehicle Manufacturing Company Limited, og pag-abot sa TWIG. 2005 diri na nila gisubdan paghimo og mga sakyanan. Og diri na nahimo ang minivan nga, Lifan 6361, nga nakuha ang desinyo sa 1999 model de Ihatsu Atrey. Og pag-abot sa December 2005, diri na nigawas ang una nilang sedan type model na 520 model nga na ay Brazilian Triatic Engine. Hangtod pag-abot sa tuig 2011, nagkadaghan pa ang ilang paghimo og mga lain-lain mga modelo nga mga sakyanan. Atong July 4, 2014, ang Lifan nakig agreement sa usa ka Italian Motorcycle Manufacturer na mao ang MV Agusta. Ug sila na ang nahimong distributor sa maong nahisgotang kumpanya sa tibok China hangtod karon. Abi ninyo mga kabisdak, nakabantay pa di ay ko aning Lifan Motorcycle na amani sa Ona na apamangani ko'y nakit ang nalifan motorcycle, na nagdagan pa diri sa among lugar, pero maulagi, karaan na kaayun. Pero in furnace league on jud siya, kay nagdagan pa man hangtod karon. Ang bot pud kahang anong mikalit ni Ogka wala din hi sa ato ang nasud, o kinsa kaha ang distributor ni Inisaona. Pero sa ilang mga produkto nga mga four wheels, sukad-sukad wala pa ko'y nakita ana diri nga ni gamit. Kamu mga kabisdak may nakita pa ba mo karon nga Lifan Motorcycle, nga nagdagan diha sa inyong lugar, o sa ilaman na nga mga automobile product? Comment down below na lang mga kabisdak. O gani o sa food ang Metos International Ventures Incorporated, nga ni Bileb sa ilang kalidad sa ilang mga produkto, o maoy hinungdan niya na pilihan kini nila ug nakig agreement dayon sila sa maong kumpanya. Ug maoy hinungdan niya na himugso ang Skygo motorcycle brand dinhi sa atong nasud. Unya mga kabisdak, unsa man ang imong ikasulti karon sa kasaysayan sa Lifan Company ug labi na sa mga naay mga Skygo motorcycle diha. Shout out ninyong tanan. I-share pud na ang inyong na-experience sa maong Skygo brand, labi na ang kalidad of performance niini sa atong comment section. By the way mga kabisdak, naa na diay ko'y duha ka video aning Skygo Motorcycle. Ako lang ibutang ang link sa description box sa maong mga video. Daghan ka ayong salamat mga kabisdak sa inyong paglantaw ni ining video na to karon. Sa sunod na pudha, at ang iunya ang bago na pud na kong i-upload ani atong channel na Gimugna para natong mga bisdak. Salamat.